Kasi ganitong ganito yung nangyari kay Teves na nung ano nung hinawakan na ng gobyerno yung kaso niya, o di ba? So ganitong ganito yung nangyari. Tapos nagkaroon pa ng Senate inquiry. O tapos nahulihan ng mga napakaraming baril. Simply Luis, nako, oh, karma nyo yan. Ay, grabe naman yung karma. Ah. Yung idol natin from Florence, Italy. How are you? Oo, ah, siya nag-donate. Ayun nga, nag-donate siya sa library ng uh, ng uh, U- library sa U S. O, ayan. Sige, pakinggan natin itong uh, masasabi niya tungkol diyan. Ako naniniwala ako dito na one of these days, parang mala ano eh. Alam mo yung katulad ng ginawa nila kay Aguila, kay Senyor Agila. Kaya lang nabisto sila dahil pinakita natin na kahoy yung hawak ng mga baril. Wala naman nahuling baril at saka mga droga doon sa ano sa Socorro, ano, sa kanilang bundok. O ano nangyari doon? 'Di ba na nakalas yun? Ano nangyari sa Socorro? 'Di ba nabuwag? Asan na yung leader ng Socorro? 'Di ba nakakulong? O naniniwala tayo na pwedeng gawin yun kay Pastor Quiboloy kasi nga si Quiboloy ay alyado ng mga Duterte. Alam nyo ba na si Senyor Agila ay sumuporta sa Duterte? O yung grupo na yan ni Senyor Agila, mga Duterte supporter yan. Kaya nga, nung binanatan niya ni Risa, alam ko na political pa din. So ngayon, ang gusto yatang gawin ni, ni ano, ni Risa Hontiveros, lahat ng mga ministry sa Pilipinas, ubusin niya. O, manda kayo mga pastor, Jesus is Lord. Oras ng himala, Mike Velarde. O baka susunod na kayo, ipatawag nito ni Hontiveros. Oo, hindi ba? Saka walang nilibing sa Socorro. Sabi nila, walang ililibing doon. Paano ka makakapaglibing doon? Eh, nung maglilibing sila, puro daw bata yung nakalibing doon. So alam natin na itong ginagawa ni Risa Hontiveros, magpo-progress yan into ano? Kasi dinadamay na yung mga Duterte eh. Tsaka yung mag-amay, dinadamay na. So magpo-progress yan doon sa, oh kita nyo, totoo. O di ba ang daming baril? So talagang gun runner ito si Pastor Quiboloy. Kasi nga yung baril, no bail yun. O hindi ba? O maglagay lang ng I E D dyan. Eh. Alam mo ba pag nahulihan ka ng I E D, nahulihan ka ng granada sa bahay mo, alam mo ba na no bail yan? Kulong ka kagad dyan. O magtanim lang sila ng limang granada. Sa laki ba naman ng bundok na yan? Wala na. Dali na si Quiboloy. O tapos ngayon, isisisi kanino? Isisi yung kay Quiboloy kasi siya may-ari ng property. Ganyan din yung kay Teves eh. Siya ang may-ari ng property, kaya sinisi sa kanila. O pero ano, asan na yung kaso na yun? Di ba na-dismiss?
Ay meron pa pong gagawin daw sila sapagkat meron na daw silang search warrant.
Uh, pagkatapos daw, isi-search ang aming lahat ng compound. At hindi daw kami papayagan na merong witness na sasama. At ang balita namin, kung ito'y totoo, sa reliable source ay nagsasabi na paplantingan daw kami ng bomba, guns, and drugs sa aming mga compound. Yan po ay uh,
Yan, this is a possibility kasi hindi lang yan ngayon mangyayari if ever. Nangyari na kasi yan kay Teves. Nangyari na yan mga boss. Kaya uh, ako, naniniwala ako na ito na yung papupuntahan. And maganda na nagsalita ka na about that as early as now kasi tandaan mo ha, si Teves ha, nagsalita din as early as uh, as early as January, December, January, nagsalita na siya about yung mang- gustong gawin. Nataniman siya ng baril, o pero tinuloy pa rin, hindi ba, habang nasa abroad siya. O, so yun ang masaklap. O, ito si Pastor Quiboloy, mukhang ano, mukhang papunta yan diyan. O, yung pagtatanim na yan. Mahihirapan lang sila kasi kung sa Tamayong, sa Prayer Mountain yung tataniman nila, eh kailangan bago sila makapunta ron, mag-helicopter sila eh. So kung yung compound nyo dyan malapit sa may ano, malapit sa may airport, yung may pinagagawa kasi si Pastor na napakalaking ano, mas malaki pa daw yun sa Philippine Arena eh. Yung dome na pagagawa niya. Eh putya, magtanim lang doon sa kapiraso. Ang laki ng lupa na yun, eh, walang, na, walang nagbabantay doon. Oo, yari tayo dyan. Kapag uh, tinaniman ng bomba yun, I E D, tapos nalaban. Which is a trend. Which is a trend dito sa Pilipinas. Oo, hindi ba naikwento na ni Banat By yung isang kakilala natin na yung kanyang L T A P eh nirerehistrohan ng baril na hindi sa kanya. O, so ibig sabihin, ano yan? Nangyayari yan. Oh, so isa yan sa mga style nila, pinakamadaling paraan para makasuhan mo yung tao, taniman mo ng ano, baril at droga, no bail parehas yan.
aming babantayan. Sinabi ko na po muna sa inyo dito sa live na to para kung mangyari man ang mangyayari, sapagkat wala po kaming ganon, ay sila po may kagagawan nun. Ganito ka-evil ang kanila pong mga pag-iisip sa ngayon, masyadong desperado. Aywan ko kung bakit. Kung kayo nasa katotohanan, nasa kapangyarihan, bakit kayo natatakot? Oh, at huwag ninyo pasamahin ang aming mga abogado para uh, sumama sa inyo sa pagsisearch. Eh, kaduda-duda na yon. Hindi po pwede yon. Ba't maano tayo? Bansang Hapon ng panahon ng giyera? Ah, ano to, panahon ni Hitler? Na wala kaming pwedeng lawyer na sumama sa inyo? Kayo-kayo lang? Pagkatapos pwede niyo kaming barilin pagka kami nakikipag-usap na kailangan may witness para kamerahan namin ang ginagawa ninyo na wala kayong lusot kung meron kayong gagawin na kabulastugan. At pagkatapos, ipapatong ninyo sa amin.
Pagka ito'y totoo, we will resist you. Ah, hindi kami violent, pero hindi kami papayag na wala kaming mga witness na sasama sa inyo. Lawyer at saka barangay captain ang hinihingi namin na magiging uh, witness sa lahat ng search na gagawin ninyo sa lahat ng aming pamamahay, kwarto o kung ano. At may lawyer kaming titingin muna sa inyong dokumento kung ano ang isi-search nyo, kung anong bahay, kung anong compound, kung ano lang ang dapat nyong gawin at ilang oras. Hindi to, hindi to open-ended eh. Kailangan meron sa C C C namin ng judge na gumawa ng search warrant na ito pagka hindi ninyo nirespect ang aming constitutional rights. Huwag ninyong tapakan ang aming rights. Hindi din namin tatapakan ang rights ninyo bilang kayo ay nasa batas. Igagalang namin yon. Pero igalang din ninyo kami kasi meron kaming mga narinig na ginawan ninyo ng mga ebidensyang peke. Tinamnan ninyo pagkatapos ipapatong ang kaso sa amin. Religious community po ito. This is a spiritual community. Once tumapak kayo dyan, sapagkat kayo nagdadala ng batas, respetuhin ninyo. We, you are on holy ground. Yan po ay mahal na mahal naming banal na dako. Huwag ninyong lapastanganin. Pero hindi namin kayo pipigilan kapag may search warrant kayo. Pero hindi kami papayag na hindi kami makakasama ng kasama namin.
Apakaganda nitong mga panimula niyang to eh. Talagang alam mo na ito pinaghandaan niya itong mga ano na to. Pero yung mga huli, naku, wala na. Pero ito ang ganda nito. O kasi nga sacred yan para sa kanila. Kasi ano, hindi natin pwedeng questionin mga bossing yung faith ng isang tao at lalo na ng mga ng grupo nila o ng kanilang ministry. Hindi natin pwedeng i-ano yun, eh, questionin yun. Kasi kanila yun eh, and karapatan nila yun eh. At uh, hindi naman sila nanghihingi sa inyo ng ano eh. Hindi naman sila nanghihingi sa inyo ng opinion nyo tungkol sa kanilang uh, uh, ministro eh. So, uh, sa kanilang ministry. So, pagdating dito sa bagay na to, uh, yung lalapastanganin, yung uh, kanyang, yung kanyang uh, properties, holy ground yon, naniniwala tayo. Lalong-lalo na kung yan yung kanilang lugar kung saan sila nag-worship. Uh, Oo, so talagang goods na goods tayo dyan sa sinabi ni Pastor na yan. Nung actually nung mga simulang mga ten fifteen minutes nung kanyang ano, nung kanyang uh, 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 yung video, yung audio niya, recording, moved na moved ako lalo na nung alam ko na umiiyak na siya. Pero nung ano, nung umiiyak na siya tapos naka-recover siya from from pag-iyak, biglang naging ano na siya, <laughs> naging uh, nagbago na yung tema niya and nawala na siya doon sa sa composure niya.
Oh, sayang lang, sayang lang kasi ang gaganda talaga ng mga unang sinabi niya. And uh, naniniwala ako sa iyo pagdating dyan sa mga tanim-tanim baril na yan, tanim-tanim droga na yan, kasi gawain talaga nila yan.
Hindi makikialam sa inyo. Titingin lang sa lahat ng gagawin ninyo. Kasi hindi na kami kumpiyansa sa gobyernong ito. Gagawa't gagawa sila ng paraan para kami ay bigyan ng kasalanan. Yan po, babantayan natin yan. Pag hindi sila pumayag, then siguradong magpa-planting sila ng evidence. Pag pumayag sila, then fair ang laban. Hindi namin sila pakikialaman, titingin lang ang aming mga witness na mga lawyer at saka barangay captain. At kung sino man ang mga uh, witness na nandoon mula sa aming side, kasi nandoon sila. Hindi na pwedeng gawin wantonly ang kanilang gagawin doon sa aming mga compound na wala kaming witness because they can do anything to implicate us, to plant false evidences and charges against us. Ganon ang aming mga paningin dito. Kaya wag
Ay, hello Ma'am Kish. Ayan na yung mga bossing ko. Mga bossing natin na si Ma'am Kish at si Ma- Boss Noe, pag nagsama yung tandem na yan, malupit na riding in tandem yan. Ay, good morning po sa inyong dalawa ha. Mabuhay kayo ha. God bless you both.
ninyo kaming pigilan para pantay ang laban natin. Kasi nakikita namin na ang uh, pamamahalang ito ay hindi na po matuwid. Biro ninyo, ginikipit kaming ganito, wala naman kaming ginagawa sa bansang ito. Sinabi ko na muli, hindi kami nagdi-deal ng drugs. Hindi
Oh, ako, I personally know na talagang matinong tao ito si Pastor Quiboloy, uh, in, in a sense na hindi ito, yan, hindi, wala yung bisyo. Kahit na ano nga do, walang sinding yosi, hindi pa niyan, ano, hindi pa dumampi sa labi niyan. O ako naniniwala, drugs, palagay ko naman hindi. Pero yung kaparaningan niya kanina, palagay ko hindi na yun, ano, hindi yung drugs. Oo, kakanood dyan kay Maharlika. Oh, pero ay, ano ako, naniniwala ako na ito si Pastor, hindi. Uh, yung mga pangmomolestya niya na sinasabi nila, ako ayoko din paniwalaan yun kasi sabi ko nga sa inyo, uh, personal na, sigurado ako di na ako matatandaan nito, pero personal na, na, na nakita ko yung mama na yan. At maayos naman yan, napakaayos naman yan. Tsaka idol na idol ko nga yan pag nagsasalita kasi when he talks, everybody listen.
Hindi kami uh, violenteng tao, hindi kami terorista, mangangaral kami ng mga salita ng Diyos. In fact, dito sa aming compound sa Tamayong, kami ang nakapagbigay ng peace sa mga kababayan nating sinisila ng C P P and P N D F, tinatakot at pinapatay. Ngayon, wala na sila, may peace na kami. Ito namang gobyerno natin, ito ang ginagawa nila sa amin. Biro ninyo mga compound na religious ng Kingdom of Jesus Christ, ginaganito nila. Pero yung pagnanakaw nila sa gobyerno, wala silang sabi. Ha? Tiklop bibig. Hindi sinisearch ang mga bahay na pinagbibili nila. Nagamit ang pera ng gobyerno.
Totoo yan. Totoo yan. Bakit nyo sisilipin yung yaman ni Pastor Quiboloy? Eh, pinaghirapan nila yan. I mean, binild niya yung kanyang ministry ng thirty plus years. So, bakit nyo inaano to? Bakit, bakit galit na galit kayo kung marami siyang pera? Eh, kung titingnan ninyo, ang simbahang Katoliko, mas marami pang pera. Muntakin mo, lahat ng pera natin napupunta sa Vatican. Oh, yung ibang mga relihiyon, ganun din, ang daming pera. Iglesia ni Cristo, ang daming pera. Kita mo naman yung pinatayong uh, pinagkonsertan ni ano, ng Coldplay, di ba? Diyan sa Bulacan, nakita nyo ba yung mga properties na yan? Ang lalaki niyan. Ibig sabihin kasi tax-free ang mga yan eh. So mayayaman yan, hindi lang si Quiboloy, lahat. Kaya nga sabi nila, kung sisilipin mo yung isa, silipin mo yung lahat. Oh, yun lang, yun lang masasabi ko.
Anong klase kayo? Sige, gawin ninyo ang gusto ninyong gawin sa amin. Pero kami tatayo sa aming constitutional rights. Whatever happen, happens. Tatayo ako sa kalayaan ko sa bansang ito na pinakamatyan ng aking mga national heroes.
Yan ang